Ay, ako may saglit na istorya sa inyo. Sa amin, pagka nakapagbaysanan, ang ikakasal ay pupunta sa mga amang kasal at manganganak. Ay di may dalang mga manok pagbalik. Ay itong si Bibiana ay hindi agad nakapunta at busy yata. Ay di garne, istorya ko. Oh, ay sino ba kayong naglalakad na yung mag-asawang kainitang-kainitan? Aba, ay si mag-asawang sina Bibiana at si Pipito eh, ay saan kaya mapupunta? Ay kayo pumunta muna din at dumaan at makapag malamig muna at kainitan-kainitan. Ay tiya, ay kami ho'y napadaan din eh. At kami ho'y pupunta sa mga ninong. Ay pwede ka uminom muna ng tubig. Kami gahoy nga ngayon lang nagkalugal at madami hong gawa sa bahay at itong biyanan hong lalaki ay nagpagawa na ho ng bahay sa amin. At bakit pagka daw ho kami lalayo ay doon na lang sa piling. At lagi naman ho walang tao pag nagpapakupras ay makatulong daw man laang ho ng inay bianan sa pagluluto at gawa ng 10 baboy ho ang alaga. Ay pag may pakupras ay walang magmamaluto, ay di pinagpagawa kami ng bahay doon sa piling. Ay kaya ho kami ipapunta ko sa mga ninong at kahapon ho'y dumaan sa amin. Ayun daw hong ibibigay sa aming manok na nakahanda ay nakapagsisiw na. Ay kunin daw namin, ay di kami iyaang itinaboy ng biyanang babae at puntahan daw ang mga ninong at nakakahiya na. Ay di, kaya ho kami ngayon eh, kahit katanghali ay usapan eh, bago ho magtanghalian ay kami paparoon. Ito ko naman ay lagi noong masama ang lasa. At ito ding kaka sa Damuklay sa Batangas ay naghihinanakit. At bakit daw ho kami eh, hindi naparoon? Kanyapat kami eh, mayaman at sila daw ay mahirap laang. Ay di baka ho sa linggo eh kami eh, kuwan, pipilit tumawid. Kahit baka ho pagka naka isang buwan hindi na kami pasakay sa barko at malaki na ho ang aking tiyan. Ay di, ang pagkatapos ho kahit 2 buwan, 2 araw man laang ho eh, makapunta doon sa Damuklay. At di, sa sunod ho, eh, pupunta kami ng ididiretso na din kami ng nagtuktok sa mamay at makadalaw man laang. Mga naghihinanakit daw ho. Ay di, kaya kami ho ngayon eh, kahit kainitan eh, yagyag na rin asawa ko. Eh, ari namang asawa ko eh, pagka umaga na ho, pagkahigop ng kape, ay diretso na agad sa pagtitreser.
At ang uwi ho na rin sa tanghali nagkakain laang. Ay mga alauna ho pupunta na uli at may kuwan, may pasungkit ho ng niyog ang mga kaka. Ay di kaya ho, ari kuwan, ay ari naman ho napakasipag ng asawa ko. At tunay naman hong kuwan. Ya, ang, wala na hong oras. Ang pag, iyo nga aring hawakan naman ni Otoy. Hawakan mo, sobrang banas. Pag sa init naman ho sa daan. Kaya kami ikwan eh. Iinom ho ulit ako ng tubig. Ay siya, ay, kami tanghali na at baka ho ang mga ninong doon, ang mga amang kasal eh, inaantayan na ho kami. Eh, tanghalian daw ho ang sabi eh sa amin. Kaya ho kami eh, aalis na ho, tiya. Ay pagbalik na lang ho kung maintindihan kung bukas o mamaya ho kami uuwi. At pagkagabi hong lagi hong samay ng lasakot. Kami nga ho'y naglakad na at ito gahong pa ako'y lagi ng panas. Ay, kahirap naman ho sa gabi eh. At yung baga namang kuwan. Ay, sasige ho, kami uuwi na. Tayo naman ni Utoy.